Magandang hapon. NMAX version 2. After nga pala natin nakabitan ng auxiliary lights, ngayon nagpakabit naman yung may-ari ng PIAA horn. Ngayon, panoorin nyo po kung paano ko i-install ito. Kaya simulan na natin. So ayun, in-install ko na nga pala itong dalawang PIAA horn. Hinapang ko siya ng matibay at para naka tornilyo, yung hindi siya natatagtag kung halimbawa dumaan man yung motor sa malubak na kalsada. Yan, dito ko nga pala linagay dito sa may tornilyo ng mga ECU. Medyo pina-L yung holder ng PIAA. Yan, dalawa. Tigkabilaan. Winirings na natin. Ang gusto ng may-ari, pag nagbubusina ito ay hindi mawala yung stock pa rin. At kung gusto paganahin yung stock, tutunog yung stock. Kung gustong paganahin itong PIAA, tutunog itong PIAA. At pag tumunog na itong PIAA, umiilaw yung dilaw ng auxiliary lights. Winirings na nga pala natin to. May diretso na pala tong harness na binili siya. Yung pinagapang natin yung positive papunta dito sa battery. Yan, para safe. At linagyan natin ng 3-way. Itong 3-way na ito ay ito ang gagamitin para kung gustong patunugin yung stock horn, tutunog, at kung gusto naman itong PIAA, tutunog yung PIAA. Ganito lang ang adjustment ang ginawa natin. Yan. Naka gitna siya ang 3-way. Gitna, wala yan. Pag dito mo sa taas, inon mo sa, switch on mo sa taas, tutunog yung stock. Pag dito naman sa baba, yung PIAA ang tutunog at may ilaw. Yan, binaba natin. Yan. Nga pala, ito nga palang PIAA, linagyan natin ng diode. Yung diode na positive na supply galing dito sa PIAA papunta dito sa dilaw, relay ng dilaw ng MDL. Yan, papunta dyan. Dito natin pala yung kinabit. Linagyan natin ng diode, itong diode, para pag nag-on ang mini driving light, hindi babalik, hindi magpe-permanenting tutunog itong PIAA kasi meron siyang diode. Hindi papasok yung kuryente. Yan.
Ito nga pala yung stock. Ito yung connection ng three-way. Yung gitna ng three-way ay dito ko kinonekta sa negative ng stock ng connection ng busina. Dito sa, para mahati siya, para magkaroon ng supply itong stock horn. Pag inon mo siya sa taas, yung three-way, ito ang tutunog. Kaya masusuplayan ito ng ground. Tapos pag inon mo naman yung three-way sa baba, ang masusuplayan na naman ng ground ay yung relay ng papunta dito sa PIAA. Ganun lang ang style natin. Tsaka yung positive na supply ng relay ng papunta dito sa MDL, itong positive na to. Galing yan doon sa relay na number 87. Linagyan natin yan ng wire na may nakakonektang diode. Ito yung diode. Ito. Ito yung diode. Papunta yan doon sa dito sa MDL. Sa dilaw na papunta dito sa MDL. Kaya pag binusina mo, iilaw at tutunog yung iilaw itong MDL, tapos tutunog yung busina. Yan. Tetesting natin ha. Yan. Stock horn sa taas. At sa baba, MDL, loud horn with na iilaw yung dilaw ng MDL. Stock horn. Maganda pag dito nakakabit yung ano, kasi pag linagyan natin ito ng cover, yan. Pag linagyan natin ng cover, wala siyang kasabit-sabit pag dito nyo linagay sa may ECU niya. Okay, ibabalik na lang natin yung mga loads para matapos na to. So ayun, natapos na natin. Testing uli natin. Yan. MDL muna. Yan. Alright. Switch natin pataas yung MD 3-way switch. Stock horn. At sa baba naman. Yan. Okay na. Right.